Sa ngayon, yan lang muna.
Ah, sir.
Pero malaking tulong na yan, di ba?
Malaking tulong na yun, sir.
Dito tayo ulit. Papakarga tayo, so binalikan natin si Joberic. Alamin natin kung ano na ba nangyari sa buhay niya, kung may maganda ba nangyari. So kung nabago ko ba yung buhay niya. So interviewin muna natin bago natin bago tayo magpakarga muna, no? So hintayin na natin si Joberic, isa natin follower yan. Kamusta? Balita?
Okay lang, sir.
Uh, ay, tol, ano? Bigyan mo ako ng isang libo ah.
Hindi po, sir.
Ah, isang libo. Un unleaded lang, unleaded. Okay. I don't want peace. So card lang no, card lang tayo ulit.
Sir.
Sir, tanong ko lang na ano masasabi mo sa vlog natin?
Okay lang naman, sir.
Pero nabago ba yung buhay mo?
Okay lang, sir.
Hindi, sabi mo nabago ka. Ah, yan. Nabago.
Oo, sir.
Ah, sa pagbigay ko ng sticker, no, parang medyo dumami yung pasok ng blessing, no?
Dumami rin naman, sir.
Oh, yun. Kita nyo guys. Ganyan kalupit. So mamaya bibigyan natin ng pangkabuhayan showcase. Gusto mo ba, Joberic, ng pangkabuhayan showcase?
Kung meron naman, sir.
Ayun. <laughs> Ah, sige, sige, sige. Bibigyan natin siya. Oh, isang libo. Bibigyan kita ng pangkabuhayan showcase.
Sige, sir.
Oh, pang ano mo na lang to. Sa ngayon, yan lang muna.
Ah, sir.
Pero malaking tulong na yan, di ba?
Malaking tulong na yun, sir.
Ah, ano masabi mo?
Maraming salamat.
Shout out, wala.
Wala, wala na, sir.
Wala na naman? Wala na naman. <laughs> Sige, thank you, thank you talaga.